For this video, no, mga kadagom, nagbukas ako ng alikansya. Kasi taon-taon ko dito nag-iipon ko ng barya. Kaya na pa akong daling araw nag-ayos nito. Nalagyan ko ng label. Iniiba ko yung 5 piso. Tapos yung ito, tag 5 piso. Bale, may kasama ko dito makulit mga kadagom. Ito, oh, hindi marunong magbilang. Pero ko sa mag-aral magbilang, kaso di pa marunong. Eh, puro istorbo lang inabot. Kagaya nito, oh. Hiwalay ito mga kadagom. Magkakonti na lang, malapit na matapos. Excited na ako kung bibilangin ito magkano. Lagay natin sa balde. So ito pala yung alikansya namin. Ano to, yung lagay ng tubig. Ginawa ko ng alikansya kasi salamin eh. Maganda kasi ang alikansya na makikita sa labas para ma-challenge kung marami na ba. Tayo na mo. Tayo, makulit mga kadagom oh. Yan natin ha. Bilangan natin. Hiwalay itong ano. Para ipan, ano ito eh. Mas madumi yan. Oh. Ito yung ano mga kadagom. 5 piso. Urong, urong mo. Urong, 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 urong. Yan. Bilangin natin. Mahalaga talaga sa atin mga kadagom na mag-ipon. Kahit maliit, maliit lang. Wala naman yan sa laki ng income ang pag-ipon eh. Ang mahalaga doon, may goal ka. May goal ka na mag-saving kasi mahalaga yung mayroon tayong saving para just in case may magamit. Ito kasi sa akin mga kadagom, ano lang to, yung mga barya, tapos may makuha ko doon sa wallet. Lagay ko rito. Yan lang, parang ano, parang challenge. Every year yan, challenge mga kadagom. Try nyo rin yan, pero sana huwag kayong mayabangan. Sana ma-inspired kayo. Kaya sa akin, yung sahod ko, minimum, minimum lang naman. Napakaliit ng sahod ko. So, maghanap ko ng ibang sideline, magre-repair ng mga electric fan, kahit ano-ano lang, basta marangal. Kasi nahulog ko nito yung, kumbaga may mga barya doon na, sa ganito, mga 20 pesos, yan, 5 piso. Kasi, ito alikansya, pag napuno kasi ito, last 2 years, umabot ng 57,000 yung naipon ko dito. So ngayon, konti lang kasi hindi ko gaanong nag-ipon kasi may tindahan kami. Yung barya kasi nagamit din doon. So atin ang bilangin mga kadagom. Iwalay natin yung 1,000. Yan. Iwalay natin ito. Bilangin natin. Ito lagay natin. Maya natin magtuloy kasi may alis tayo, malengke tayo. Kasi Pasko ngayon. Kailangan natin ano, mag-relax muna. Nag-leave ako. So, oh. 1. 1,000. 1. 1. 2,000. 3,000. Ano? 4,000. 4,000. 5,000. 5,000. 6,000. Kasi 5 piso to eh. 7,000. 7,000. 8,000. 8,000. 9,000. Mabot sa ng 9,000 mga kadagom. So may tag 200 piso piso. Ito. 9,000. 2, 4. Ito 800. 9 o 10,000. 10,000. 2, 4, 6, 6, 8, 10.
11,000 na, mga kadagom. 11,000. Tapos to 200 kasi piso-piso lang. To, ito, 300 piso din. 500. Kano ba? 11? 11. 700, 7. Oh, ito. 12. 12,000 lang. 12,000. 300. Ito, 200. Oh, tag 5 piso, 800, 200, 13,000. 700 tag 5, 300 tag piso. Kana eh, 13. 13,000 yan? Ano pala na? 14,000 yata. 14,300. Yan, mga kadagom. Ito sa balde yan. Yan, bigat pala ito. Ano? Yan. 14,300. Ito, ayusin pa natin. Oh, urong na. Mayroon kasi makulit, mga kadagom, eh, kaya hindi ko makakonsentrate eh. Opo, ayan oh. Hindi rin natutulog eh. Tabi-tabi. Ayan, urong-urong. Mga kadagom, yung mga gusto mag-ipon, maggawa kayo ng alkansya na mahirap buksan. <laughs> Yung bago niyong buksan, mahirapan kayo. Yan sa akin kasi, urong doon, kulit. Ito, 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 ito. Ito, pakita, di pakita. Mga kadagom, madumi lang eh. Yan oh. Ano to, lagay ng palamig. Dito ko ilagay yung, dati kasi may 20-20, ngayon wala na, barya na lang. Dito ko ilagay yung 5. Dito ko ilagay yung piso. Yan. Nakaseparate, mga kadagom. Tapos tinakpan ko yung plywood. Nakapako yan. So, linisan ko ulit to. Tapos, 2025, goal ko na punuin. Hanggang saan makakaya. Basta mayroon tayong saving. Thank you so much, mga kadagom.